Trending sa social media ang nakakatawang Suspect Challenge ng mga bida ng Widow's War na sina Bea Alonzo at Carla Abellana. Sa challenge na ito, bawat participant ay tatakbo habang may inilalabas na tanong o haka-haka tungkol sa kanila. Pero tila iba ang naging dating ng mga tanong na ito sa dalawa. Para kay Carla Abellana, ang tanong ay, tahimik sa set pero maraming suitors. Tumigil agad si Carla sa pagtakbo at pabirong sagot niya ay, wala naman po, sana meron, sana marami, di ba? Biro pa niya, mukhang kulang siya sa suitors pero tinawanan na lamang ito ng aktres. Samantala, ang tanong naman kay Bea Alonzo, single daw pero may dinidate. Nagulat si Bea at agad na sinagot ng, ha? Hindi totoo. Kitang-kita ang pagkasyok ng aktres pero hindi rin niya mapigilang magbiro. Ani niya, akin na yung payong, sabay tawanan ng production team. Dahil dito, maraming netizens ang natuwa sa kanilang mga reaksyon. May ilan pa nga nagsabing napaka-cute daw ng chemistry ni Bea at Carla kahit sa mga ganitong casual na moments. Para naman sa mga Bea fans, balikan natin ang ilan sa mga usap-usapang tungkol sa kanyang love life. Matatandaang engaged si Bea kay Dominic Roque. Ngunit kinumpirma ng dalawa ang kanilang hiwalayan noong unang bahagi ng taon. Ngayon, tila masaya si Bea sa pagiging single, pero usap-usapan pa rin ang mga larawan niya kasama ang ilang kaibigang lalaki na nagdulot ng panibagong haka-haka. Mabilis naman itong itinanggi ni Bea at sinabing wala itong basehan. Samantala, si Carla Abellana ay minsan nang dumaan sa kontrobersya matapos ang kanyang paghihiwalay kay Tom Rodriguez. Ngayon, opisyal nang kinikilala ng Philippine Court ang kanilang divorce. Sa kabila nito, nananatiling positibo si Carla at abala siya sa mga proyekto, kabilang na ang Widow's War na pumatok sa mga manonood gabi-gabi. Ang Widow's War na kasalukuyang umeera sa G M A Prime tuwing eight fifty p m ay patuloy na dinudumog ng mga manonood. Kilala ito bilang isang makapigil hiningang drama na puno ng emosyon at misteryo. Dahil sa chemistry ni Bea at Carla, hindi na nakapagtataka na magiging trending ang kanilang mga simple moments sa social media. Sa huli, mukhang game na game sina Bea at Carla sa pagtawa sa mga intriga at haka-haka. Kaya naman, hindi rin nakapagtataka na patuloy silang minamahal ng kanilang mga fans. Kung gusto niyo pang makita ang kanilang viral video, puntahan lamang ang kanilang official TikTok accounts at abangan ang mga susunod nilang updates.
Ano ang reaksyon nyo sa kanilang sagot sa Suspect Challenge? I-comment na sa baba at huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Kita-Kits Showbiz Channel para lagi kayong updated sa latest balita. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!